Yun, magandang buhay mga kalayas. Ayan, mga, medyo may sikat naman ang araw mga kalayas. Maliwalas naman ang ano, pero may kulimlim ng kaunti. Ngayon ay mga kalayas, December fifteen. Time check tayo, ten fifty-eight A M dito sa amin mga kalayas. Ayan, mga kalayas, kung matatandaan nyo kagabi, dito ko nag-end through. Kumbaga dito ko nagtapos kasi kagabi, eh may kasiyahan sa silong, eh sa loob ng bahay malakas yung kanilang sounds kaya hindi ko na, hindi ko na binidyo yung aking pagpo-push up kahapon na dalawang set. Kaya ngayon mga kalayas, magandang umaga sa inyong lahat. At ngayon ay December fifteen, eh gagawa ulit tayo ng set na panibago. At mamaya magpapagupit ako sa asawa ko at atin din yung ibablog yung pagpapagupit ko. Kaya samahan niyo ako mga kalayas sa aking first set at sa aking ngayong maghapon ng pagbablog. Mga kalayas, simulan natin ang ating first set. Ayan. First set ngayong umaga. Dulas. Okay, ang ating first set. Mga kalayas. Lista natin mga kalayas. Ito. December fifteen. Ito mga kalayas yung kagabi oh. Hindi ko na i-video. twenty-six tsaka twenty-five. Day fifty-four yun. Ngayon naman, December fifteen. thirty. Yan. Mamaya alin natin nila ano yung mga kasunod mga kalayas. Okay mga kalayas, September two na tayo. Bago tayo magpagupit. Nadudulas naman yung kamay ko. Ayan.
Lista din natin. Mga kalayas. Lista, lista. Okay. Papagupit naman tayo mga kalayas. Ayun mga kalayas. Ayan o. Oh. Nagpagupit na ko sa asawa ko. Oh. Kita niyo ba? Ayos ba mga kalayas? Ayan, nabawasan na. Malago-lago na eh. Ayan mga kalayas, ang aking hairdo ngayon. Ayan. Ayan, liligo naman tayo ng malamig na tubig mga kalayas. Pero winter na dito, malamig na talaga ang tubig, parang may yelo, pero maganda daw sa katawan yung mga kalayas. Mga kalayas, magsaset muna tayo ng isang set pa ng push-up bago tayo maligo. Ayan. Seset ko ng isa lang, isang push-up lang. Isang set.
Okay mga kalayas, lista ulit natin. At tayo makapaligo na. twenty-seven lang mga kalayas. Ayan. Yun mga kalayas, tayo nakaligo na. Nagupitan na rin tayo ni Missus Oh. Okay na yung aking gupit. Time check tayo ngayon mga kalayas. Ngayon ay one thirty-eight p m at uh, itutuloy natin yung ating push-up challenge mga kalayas. Okay mga kalayas, last set na to, last set. Ayan, para sa one hundred push-up a day. Okay, mga kalayas, lista ulit natin. Ayan, ngayon December fifteen. Ayan mga kalayas. Okay na. Yan ang ating lista. Okay mga kalayas, thirty plus thirty-one plus twenty-seven plus twenty-six equals one hundred fourteen. Yan. Ito mga kalayas, day fifty-five. Yan. Day fifty-five na tayo mga kalayas. Lapit-lapit na. forty-five days to go na lang para makompleto yung aking one hundred days na one hundred push-up a day challenge. Yun mga kalayas, tayo bumaba ng bahay. Eto.
Ayan na, may daanan tayo, may mga naka-impake. Papunta sila ng ano, pupuntahan nila. <laughs> Ayan. Nagkakit ng asawa ko mga kalayas. Pupunta daw kami ng El Corte. Tingnan namin kung bukas. Ayan.
Laiya pala.
Laeya. Ayan. Laeya daw, Laeya. Sasakay kami ng tram mga kalayas. Malamig eh. Malamig dito. Ngayon. Talagang winter is coming na talaga. Ayan. Kami sakay sa tram. Ayan na.
Ay, saan ko?
Ha? Ayan na. Ayan mga kalayas, dito kami sa Canregal. Oh. Nantay kami ng tram. Ngayon ay ang oras natin dito mga kalayas ay five fourteen p m Alas singko ng hapon mga kalayas. Ayan ang kapaligiran ng alas singko ng hapon dito. Ayan, naroon na ang araw. Ayan, dyan. Malamig dito mga kalayas. Ayan, lamig. Ayan. Ang aking camera ngayon ang aking asawa, ang aking cameraman. Ayan. Ayan mga kalayas, ang ating sakay na tram. Sakay na tayo dyan. Okay.
El otro día estaban dando el partido, pero esto que hacen, que no, que no, que como, como es de pago, no lo transmiten, ¿sabes? Y, y ahí había...
Ayan tayo mga kalayas. Ayan na mga kalayas. Dito tayo bumaba sa Numancia. Ayan o. Numancia. Pumunta tayong Laia mga kalayas. Ah, time check tayo ngayon. Ngayon ay five thirty-one. Oh, five thirty-one p m mga kalayas. Ang ganda. Yan ay mamaya magandang ilaw, kulay blue. Pag madilim na. Ayan. Pag ganyan. Ayun tao. Ayun tao mga kalayas. Mga kalayas, dito tayo sa ano. Tayo ticket doon. Ito ay diretso doon mga kalayas. Ito yung pumunta Laia. Mall din yan, mall. Eh, sabi ng asawa ko, pumunta daw kami ng Primark. May bibili siya sa Primark. Maganda nito pag mamaya, pag dilim. Kita-kita mo yung ilaw na yan. Dito sa mga puno, tsaka yung ilaw na kulay asul.
Tao. Tao mga kalayas, namamasyal ngayon. Mas maganda sa sentro. Marami mga pasyalan, kaya lang ay malamig, malayo. Eh, trabaho na naman bukas ang asawa ko. Pasok tayo dito mga kalayas sa loob ng mall. Oh, ganda. Lalaki ng bola mga kalayas, oh. Oh. Lalaki, may Christmas tree doon, oh. Kaya tayo mga kalayas, tayo punta ng ano. Punta na kami ng Primark ng asawa ko. Ayan. Tayo si baba. Ngayon ay Linggo, mga kalayas, December fifteen. Time check tayo. Maaga pa pala. five thirty-seven P M Kaya mga kalayas, dito kami sa Primark. Papasok na. Ayan. Dito kami sa loob ng Primark mga kalayas. Titingin ata ng, may dito na ng asawa ko. Ah, titingin ng pamaskong damit. Kasi, ay maghanap. Ayan. Ganito sana mga kalayas ang bibilhin. Ayan, oh. Kaso laang ay puro extra large nito. Ayan ang size, oh. Oh. Malalaki na, mga oversize na, kaya wala, hindi na mabibili. Mga kalayas, kami nakalabas na. Ayan. Ayan na, ang kapaligiran namin ngayon, oh. Diyan kami galing sa loob niyan. Ayan. Walang tawid, ang tatawid na kami. Tatawid na mga kalayas, tatawid na. Sasakay naman tayo ng tram. Papunta naman tayo ng Maria Cristina. Doon sa El Corte, mga kalayas. Maniningin-ningin lang naman, kumbaga. Naglilibang-libang ba? Ayan, dito kami. Ayan. Ay mga kalayas, sakay na tayo diyan sa tram. Dito tayo.
Sant Felip, Consell Comarcal. Propera parada, Numància. Recordeu que heu de validar el títol de transport quan entreu al tramvia.
Mga kalayas, tayo pupunta naman tayo ngayon doon sa El Corte. Yun oh. Turo na naman ay. Ako lagi turong-turo. Ah, punta tayo dyan sa mall. Papasyal lang tayo sa loob. Ah.
Mira ang buwan, ang ganda.
Ayun pala, ang buwan ali. Oh, ang liwanag ng buwan mga kalayas. So bilog oh. Oh. Ayan, ang buwan. Oh. Bilog na bilog ang buwan mga kalayas. Ayan. Mamaya, tignan natin yun doon sa itaas, El Corte. Doon sa taas na yun, titignan natin yung buwan doon. Kung makikita. Mga kalayas, nandito kami sa rooftop ng El Corte. Oh. Ayan oh. Ayan yung paligid oh. Di ba ga? Tapos yung ba yun, yung buwan oh. Bilog na bilog oh. Ayan, lalapit natin. Ayan ang buwan mga kalayas. Bilog na bilog siya ano. Bilog na bilog ang buwan mga kalayas oh. Ayan. Dito tayo sa rooftop. Ito yung mga tindahan ng mga pagkain mga kalayas. Nandito sa may likodan. Ayan yung mga sasakyan na yan. Yan yung mga tindahan. Ayan. Dito tayo mga kalayas. Ayan. Tayo mga kalayas, dito tayo. Ito yung mga kainan. Ayan o. Kasi. Ah, mga kalayas, tayo palabas na. Lalabas na tayo dito. Ayan. Ang dami Christmas light mga kalayas oh. Ganda ano. Maliwanag. Yan ang aking asawa mga kalayas. Yan ang aking manager ng buhay. Ayan. Yan ang malamig. Liwanag dito. Daming Christmas light, daming ilaw.
Ay mga kalayas, tayo muna yung magmamami dito ay sa ano, sa Casa Ramen. Ayan. Tayo, time check ngayon tayo mga kalayas. Ayan. seven twelve P M mga kalayas. Ayan, seven twelve P M. Saan ba kanilang entrada dito? At ang entrada nila asawa. Ayan. Ayan, dito nga. Ayan na. Pasok tayo dito. Ayan. Ayan mga kalayas, dito tayo. Meron tayong heater sa likod. Ayan o. May mainit. Ayan, nagantay lang tayo ng waitress mga kalayas. Ito na mga kalayas ang menu dito. Tayo order lang ng ganito, yung may sabaw. Ayan o, mga ganito. Yan ang ating orderin na tayo ay manalamigan ay. Itong orderin ko ito. Itong udon pikante. Ayan, mahalang. Yan ang aking orderin. Ayan, ito naman ang orderin ng aking asawa. Ayan. Game, ordera na tayo. Ito na mga kalayas, dumating na isang order ng asawa ko yan. No? Kaya lang ay hindi yan yung ini-expect ko na ano, katulad ng kinakain namin doon sa bayan. Yan na mga kalayas, ang order ko naman. Spicy udon. Ayan. Kaya kakain mga kalayas. Ay mga kalayas, doon tayo galing kanina sa taas sa rooftop na yun ng El Corte. Ayan o. Ayan, yan. Diyan tayo galing kanina mga kalayas. Doon sa kanto na yan. Yan. Ayan dyan. Nilagyan na, nilagyan na pala yan ng salamin. Tapos sakay na dyan sa tram na nadating mga kalayas. Ayan. Time check tayo ngayon. Ngayon ay seven fifty-nine P M mga kalayas. Mag-alas otso na. Ayan. Pauwi na kami mag-asawa mga kalayas. Ayan na. Pauwi na kami. Sakay kami ng tram. Ayan, mga kalayas. Ayan, mga kalayas, sasakay na kami. Ayan. Dito na ako mag-e-end ng aking vlog mga kalayas. Hanggang sa muli at maraming maraming salamat sa inyong panonood mga kalayas. Adios!